Okay guys. Tayo po'y dadayo muna sa ating mga pinsanin din sa sitio ano, Sitio Bule sa Tulo. At dadayo muna ng inom. Yun nga palang sinasabi dito nung sa kumpinsi, yung kakatay doon ng manok ay siya. Mapapalaban nata yung panabong. Kakatayin daw. Pag pumunta kami. Kaya ito na. Susuguran na po namin sa bahay. Kasama ko nga po pala yung aking magkakatay na magkakatay ko dito at saka yung kapatid.
Magkakatay.
At saka yung aking hipag. Okay, kita nyo naman. Kami po'y dadayo muna. Nasa baba na po kami ng bahay ng isa namin kamag-anak. Yeah. Yan na po.
Wala naman eh. O, dito ka sa kabila oh. Hanggang atras.
Yan na.
Yung sa Rizal kasi puro panakot ko kami.
Yan. Alakad na po kami. Ay, kita nyo gano'n naman mga katali din yung manok. Talaga naman kainaman.
Ayun na yun.
Oh.
Bakit ano?
Nakita nyo po ba yan? Oh.
Ito kanta mo.
Wala akong tao din sa aking ito na ito pa. Hindi muna ho kami sa nagsabing kakatayin daw yung manok.
Uba na, wala nang ano dito.
Okay, diretso.
Ay! Bantang.
Okay. Okay. Sugod po tayo mga kaibigan. Sa aking mga, ayan na. Sa labas na po yung aking, sa aking kamag-anak diyan. Okay. Ito na nga po. Yan na, yan na, yan na, yan na. Ayan na, ayan na. Oh, dito nyo na yan. Ayan na oh. Kaya yata yung manok na yun. Parang yan yata yan eh. Yun yung kata kakatayin. Rizel, baka makakita ka na aso. Makikita nyo ko yan. Ano ka? Umpisa na? Wala naman gin dyan? Gin.
Daw pa!
May gin kayo dyan? Mabili na isa. Ayan. Ayan na, ayan na. Oh. Ay. Ginawa, mamaya maya. Baka mamaya ako bibidyohan yung kapag kinatay na yung manok kung tunay. <laughs>